Oh, diyan ka na pala. Kumusta paghanap ng trabaho?
Medyo napagod ako eh. Nga pala, pwede ba ipaghain mo na ako ng makakain? Kasi hindi na kasi ako kumain sa labas para makatipid naman tayo.
Nakita mo bagong gawa yung kuko ko. Paglulutuin mo ako. Bakit hindi ka kumain sa labas, ha? May pera ka naman. Parang bobo ka naman eh.
Love naman, iniisip ko lang naman yung makatipid tayo. At isa pa,
Makatipid! Makatipid! Lagi na lang makatipid! Alam mo, hindi naman yung buhay na pinangako mo sa akin eh. Ngayon, pinakasalan mo ako. Gusto mo magtipid ako? Ha?
ang sa akin lang, sana, alam mo na yun, nag-iwan naman ako ng pera sa'yo. Sana nagluto ka man lang.
Pera?
Parang masama mo yung sinasabi ko sa'yo.
Walang pera! Binili kong fast food. Nagutom ako. Nagpa-deliver ako.
Sige na, tama na.
Ikaw na lang magluto kung gusto mo.
Oo na, tama na.
Ikaw naman kakain eh.
Lalabas na lang ako, bibili na lang ang pagkain. Papasabay ka ba?
Alam mo na dapat yun. Diyos ko, tatanong pa ba? Ay, walang kwentang asawa.
Ah, nga pala. Ito, okay oh. Masarap to.
Okoy! Bakit okoy?
Eh, ito na lang meron sa karinderya eh. Okay na to, pagtiyagaan na natin to.
Bakit ka bumili sa karinderya, ha? Ba't papakainin mo ko ng lutong karinderya?
Love, para naman makatipid tayo. At isa pa, kakaunti na yung savings ko eh. Sige na, kumain ka na oh. Masarap yan.
Ba yan? Lagi na lang pagtitipid, pagtitipid.
Hmm, sabi ko sa'yo, masarap, di ba? Nga pala, maiba tayo.
Hmm.
Bakit kasi ayaw mo lang sa probinsya tayo tumira?
Ano naman tayo?
At least doon, mabibigay mo lahat ng gusto mo.
Di ba sinabi ko na sa'yo, ha? Ayoko sa probinsya. Ayoko na buhay probinsya. Hindi ako pang probinsya. Salamat ka nga, pinagtitiisan ko tong bahay na to eh. Kahit ang pangit. Paano ba sa probinsya? Sa barong-barong ako titira?
So yun na nga, love eh. Ang sa akin lang, gusto ko maibigay lahat ng gusto mo. Eh sa probinsya, wala man tayong poproblemahin doon eh.
Kung gusto mo ibigay lahat ng gusto ko, dito ko gustong tumira. Huwag ka na maraming sinasabi.
Kasi,
Kung gusto mong talaga umuwi sa probinsya, sige, umuwi ka. Iwanan mo ako.
hindi mo kasi ako naiintindihan eh. May mga negosyo sa probinsya eh. Kahit simple lang yun, at least, kaya kong ibigay lahat sa'yo.
Gusto mo maging probinsyana, ha? Ayoko nga eh! Gusto mo umuwi ka mag-isa doon. Iwanan mo na lang ako.
Love, huwag ka na magtampo sa akin oh.
Pasensya ka na. Alam ko naman na ayaw mo sa probinsya eh. Medyo napagod lang kasi ako kaya nasabi ko yun.
Bahala ka dyan. Baka talagang gusto mo na umuwi ng probinsya. Okay lang naman. Pwede naman. Maghiwalay na tayo.
Love, huwag mo naman gawin sa akin yun ah. Alam mo naman di ba kung gaano kita kamahal. Isa pa, magsusumikap ako para makahanap ako ng magandang trabaho. Para maibigay ko lahat sa'yo. Sorry na, huwag ka na magtampo. Sige na, love. Sige, ganito. Alam mo, mas mabuti pa mag-shopping na lang kayo bukas, ha? Ng kaibigan mo. May natitira pa naman sa akin eh, para mawala yung stress mo.
Hindi talaga. Nasaan na?
Mamaya na, bibigay ko sa'yo. Magbibihis lang ako, ha?
Mm.
Sige na.
Okay, thank you. Bye-bye. Sige na, bihis ka na dun. Abot mo sa akin yung pang-shopping bukas, ha?
Oo. Oo.
Ay! Amiga, ang dami natin na pamili.
Kaya nga eh, ang saya-sayo ko nga, namili ka. Dati kasi ayaw mo eh.
Ano ka ba? Tinatabi ko lang yung pera ko para isang bilihan na lang, alam mo na. Di ba?
Mm. Ay, nga pala. Sa makalawa ha, birthday ko, huwag kang mawawala.
Hmm. Hmm. Ay, ano ka ba? Makakalimutan ko ba yun? Kaya nga tayo nag-shopping, di ba? Para may masusuot ako sa birthday mo.
Ay, pero huwag mo rin kalimutan yung regalo ko.
Ano ka ba? Hindi ko kakalimutan yun. Nandito rin yun. Hindi ko nga pinakita sa'yo kanina eh. <laughs>
Ikaw ha, masikretive ka. <laughs> O siya, sige na. Aalis na ako kasi yung, you know, yung hobby ko doon, naghihintay din sa akin.
Oh. Hmm. Oh, sige na.
Kaya kita-kits ha.
Ah, sige. Happy birthday.
Sige, bye, Omega.
Mm.
Di ko pa birthday, no?
Sige na.
Sa makalawa pa nga.
Ay, advance. <laughs> Sige na.
Sige na!
<laughs>
Ah, love.
Ah.
Mukhang ang dami mong pinamili, ah.
Ha?
Natuwa ka ba?
Sakto lang. Paano naging madami? Konti nga lang yan eh. Kasi konti lang yung binigay mong pera.
Ano ka ba, love? May good news ako sa'yo.
Ano yan?
Alam mo ba, natanggap ako sa trabaho.
Talaga?
Hmm, at sigurado ako, lahat ng mga pangangailangan mo, ibibigay ko na ngayon.
Oh, thank you, love.
Welcome. Alam mo naman, di ba, na gagawin ko lahat para sa'yo, di ba?
Ah, naman. Oh.
Oh! Tay!
Anak, tumuloy na ako.
Ba
Bukas naman yung pinto eh.
bakit naman bumisita ka nang wala kang pasabi? Di sana nakapaghanda kami kahit makakain man lang.
Hindi na anak, ah, biglaan din kasi. Tumawag lang, may asikasuhin ako. Tsaka pala anak, ah, pwede bang dito muna ako?
Ano ka ba, Tay? Hindi mo naman kailangan sabihin yan eh. Kahit magtagal ka dito, walang problema. Di ba, love?
Ah. <laughs> Tapos samahan mo muna ako sa kusina.
Ha?
Ah, sa kusina muna tayo.
Ah, Tay, saglit lang ah.
Halika nga rito, ha?
Ano ba? Nasasaktan ako ah.
Ano yun, ha? Titira dito yung tatay mo? Ano, para saan? Dagdag palamunin? Hindi mo na nga mabigay lahat ng gusto ko eh. Tapos magdadagdag ka pa ng palamunin dito sa bahay na to?
Teka lang, sobra ka naman. Kasi sabi ko lang sa'yo, di ba? Nakahanap ako ng trabaho. Tsaka isa pa, bakit ganyan ka magsalita sa tatay ko? Ha?
Nakahanap ka ng trabaho. Kailan ka pa sasahod niyan, ha? Paano yung isang buwan dadaan? Ano, ako ako magpapalamon?
Eh, tigilan mo nga ako. Ha? Hindi mo kilala yung tatay ko para pagsabihan mo ng ganyan. At ano ba yung ginagawa mo? Hindi ka ba kinikilabutan sa sinasabi mo?
Hindi!
Tatay ko yun, no?
Wala akong pakialam!
Grabe ka!
Wala akong pakialam sa tatay.
Alam mo, sobra ka na eh! Nanggigigil na ako sa'yo eh!
Nak!
Tay.
Ah, hindi na kailangan mag-away. Hindi naman ako magtatagal dito eh. Gusto ko lang naman makausap yung anak ko.
Eh, dapat lang po. Ang kapal ng mukha niyo.
Hoy, tumigil ka na ha!
Ah, bakit?
Sarap ng tatay ko, ganyan ka magsalita!
Ah, wala akong pakialam. Wala akong pakialam.
Paano walang pakialam?
Ah, bakit? Ako ba sumusobra ka?
Sumusobra ka na eh! Ang kapal ng mukha! Tay! Tay! Kasalanan mo to. Pag may nangyaring masama sa tatay ko, pagsisisihan mo to. Atay, kamusta yung pakiramdam mo?
Anak, kaya lang naman ako pumunta sa'yo. Gusto ko kasing ilipat sa lahat ng ari-arian natin sa'yo.
Tay, teka lang, tay. Para namang namamahalan ka niyan sa akin eh. Lakas-lakas mo pa oh.
Nak, di, di na ako magtatagal, nak.
Tay naman, huwag ka naman biro ng ganyan. Oh. Lakas-lakas mo pa eh. Ano ka ba? Tay? Tay? Tay! No! No! No!
Ang mahalaga makukuha mo na yung yaman ng tatay mo.
Tumahimik ka!
Bakit?
Ang kapal ng mukha mo! Sarap ng tatay ko, sasabihin mo yan! Hindi ka ba naawa?
Patay na yung tatay mo!
Ayun na nga eh! Puro ka lang pera! Pera na mahalaga sa'yo! Alam mo, parang di tao! Umalis ka na! Kaya ko na makita mukha mo! Wala ka! Umalis ka na! Umalis ka na! No!